Papa-check up lang ako sa mata. Nakuha ko na yung safety eyewear natin. Maswerte ako kasi itong company na pinagtatrabahuan ko, sila yung nagbayad nitong eye test ko. At magandang hapon dyan sa inyo mga kakural. If you remember guys, uh, nagpa-check up tayo ng mata last week. So ngayon, kukunin ko na yung uh, salamin. So magta-travel tayo ulit sa Northwich at pipick upin natin ngayon yung salamin. Ang dumi na ng kotse ko. Araw-araw trabaho from Monday to Friday. Saturday, Sunday, overtime pa. Actually ngayon is Saturday, kalalabas ko lang sa trabaho, nag-overtime ako. Wala nang time maglinis ng kotse. Magandang panahon ngayon, hindi umuulan. Pero malamig. Maswerte ako kasi itong company na pinagtatrabahuan ko, sila yung nagbayad nitong eye test ko. Kasama rin dyan yung uh, sa binayaran nila, yung safety eyewear. So ngayon kokolektahin ko na. Right, andito na tayo sa Northwich. Doon na lang tayo magpa-park sa Asda.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out.
Alright guys, andito na tayo. Medyo mahirap mag-park. Sobrang busy ngayon. So tara, punta tayo sa Specsavers. So ayan guys, sobrang busy oh. Ang daming nakapark. Punong-puno. May market day pala oh. Kaya pala busy, maraming tao. Mamaya pa hapon, marami ito. So punta na muna tayo sa Specsavers. Sayang, market day nga pala oh. Hindi ko alam na market day dito. Nagkataon lang dito natin kukunin yung salamin. Salamin ko sa mata. Market day pala ngayon. Sa Knutsford kasi ang market day is Sunday. Dito pala Saturday.
I know this one.
Ooh,
Random things, you know. Um, it's tricky.
Well, hindi pa man din ako nakapagdala ng pera. Kasi nga yung salamin is bayad ng company. Sana nakabili man lang dito sa market day.
I wonder when they're going to do that, um, the little garden thing. I think.
I don't know, something his, his stock's gone, it's not, it's not
So it's right here, kalapit pala mismo ng McDonald's ang uh, Specsavers. So yan. So hindi ko na kayo sasama guys. Pasok na ako sa loob. Right, andito na tayo sa waiting area. Siguro kakausapin lang ako para doon sa salamin ko. Ang daming tao, very busy. Look. Oh, ano kaya yun? Parang suman.
Which, you know, only has a little bit of
Ah, dito na tayo dumaan. Dami kasing tao. So ito sa kamay ko guys, hawak ko na. Nakuha ko na yung safety eyewear natin.
Bagong release na Toyota oh. Toyota B Z four X. Fully electric siguro to. So akyat na tayo sa parking. Dito na nga tayo sa hagdan. Dito na tayo sa hagdan, mas madali pa. Exercise. Ay, dito tayo. Hanapin natin ang kotse. Hindi pala. Kung matanda, saan ba tayo nagpark? Kunin ko na susi ko. Yun na. Kita ko na. So tara, let's go. Uwi na tayo at di pa ako nagtatanghalian. So ayan guys, ah, hanggang dito na lang muna guys. Kinuha ko lang yung salamin ko kasi kailangan kailangan sa trabaho ko. So medyo hindi na maganda yung lagay ng mata ko. So, so yun lang ang pinunta natin dito. And kung alam lang natin na merong ah, market day ngayon, sana nakapaghanda tayo. Pero sa ngayon kasi kalalabas ko lang sa trabaho, hindi pa ako kumaka-, hindi pa ako kumakain. So kaya bilisan ako. So hanggang dito na lang guys, and I will see you again sa susunod na vlog. Bye for now.